Ba't lumabas ka? Ba't nakalabas ka? Silver. Silver. Hi. Hi. Mimo, ba't nasa labas ka? Ba't nasa labas ka, Yala? Hi. Ba't nasa labas ka? Come. Come. Nasa labas ka. Dali. Dali, dali, dali. Dali. Good job. Ba't nasa labas ka? Anong ginagawa mo dito? Ha? Ba't nandito ka sa labas? Magkakalat ka na naman ng tae mo? Ba't nandito ka? Ayan, awayan mo. Ayan, awayan mo. Ayan, mag-awayan kayo. Dali. Awayan mo. Ayan, nang-aaway. Ayan, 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 ayan. Ba't ka nang-aaway? Ayan, awayan mo. Ayan, may sakit siya. Hi. Masakit siguro yung paa niya. <clears throat> Ito may sakit. Pinadoktor to ng amo ko. May sakit daw siya. Ano ba sakit mo? Ba't ka ba nagkakasakit? Mimo. Mimo. Ayan, awayin mo yan. Dali, mag-away kayo. Dali. Dali. Ba't ka ba lumabas? Ba't nandito ka sa labas, Mimo? Mimo? Ba't nandito ka sa labas? Anong ginagawa mo dito? Anong ginagawa mo dito? Hoy. Hoy, anong ginagawa mo dito? Anong ginagawa mo dito? Ano nga ang ginagawa mo dito? Hmm. Ba't ka nandito? Ouch. Huwag kang mangagat. Dali, pasok ka na. Pasok ka na, baka tamae ka. Dali, pasok. Dali, pasok sa loob. Ouch. Dali, pasok. Bye-bye. Bye-bye. Huwag ka na lumabas, ah. Huwag na ikaw labas, ah. Huwag na ikaw labas, ah. Ha, diyan ka lang. Kasi magkakalat ka na naman ng tae mo. Ang tae mo. Ayan. Hmm.